So yun guys, good morning at pupunta kami sa ilog, sa pinakamahabang tulay sa buong Oriental Mindoro dito sa Victoria. Ayan, with family. Kasama ang bagong kasal. Yan, my wife, yun ang bagong kasal. Asriel! Asrael. Ayan, dyan pa sila sa loob. Yun ang aking bagulanis na anak. Ayan guys, tayo pala ang driver. Wala kami dito. Ayan, driver dito sa ewan ko anong lugar to. Anong barangay nito ba?
Hindi ko alam. Tanungin kita.
Uh, barangay to na di mo, di ko, di mo alam.
Okay. Hindi alam kung anong barangay yan.
Akala ko barangay hindi mo.
Tayo pa tagali. Tayo pa. Pauli. Ate. Ta, isang oras pa siguro ya.
Lawak ng ano.
Ah. Lawak no, bino. Mayari ka rin siguro ano. Oo, tanang wala nang nakano, may bakal ka na. Live wire, narat. Hindi ka nakasakan tao. Hindi kita ano ho.
Ako may malayo po, kasi ganda mga pagkain.
Oo. Sa kulungan.
Minas Elementary School. Oh, District of Victoria.
Victoria ga.
Victoria gihapon nga imaw. Oh, gani ho, District of Victoria ang school. Minas lang ang ng ano. O timot saka o jay oh. Ayun gagit tanuran. You know?
Apa, ano, ano kayang tanim mo?
Oh, buti tayo mga
Guys, nakarating din kahit papano, kahit maraming aberya ng konti.
Ruben, dito lang muna Ruben.
At dito na kami sa, yan. Anong pangalan nito? Ay! Jalan na! Tutuloy isa. Ako na magbuhat. Kaya naman. Yan na. Ganda rin nga pala dito. Malawak pang ano. Ayan ang tulay.
Di tulay, ay ang tulay ha.
Yan guys. Paligo mamaya ulit. Ayun sila. Oh. Layo. Yan. Mark Reben. Hi. Mark Reben. Ganda. Mamaya na ulit.
Puro <laughs> puro tutumba si naanak.
Gutom pa man to.
Kanina pa bay? Balik-balik ba ito imaw kabay?
Nagkarnaksi ng mga nito eh. Nagmimikapan rumaway.
Oh, ang haba ng tulay.
Bakit?
Ah, haba, haba.
Natanggal?
Bulok ko man tricycle ni Mama.
Tek na yan.
Oh, haba talaga.
Vincent!
Yan, dito na kami sa may tulay. Mahaba. At Victoria. Mindoro.
Hindi na tayo.
Okay.
Hindi na.
Opo. Yan.
May pauwi.
Pinakamahabang tulay sa ano? Oriental Mindoro. At Victoria Oriental Mindoro. Ah, ang haba.
Gulo. May pauwi tayo.
Hindi pa.
Adventure. Haba yay.
Aba ay. Mapag-abot ito ay hubas ang tubig.
Dapat ay ilog man na.
Sila gabi magdalagan ran.
Ah, pauna ro makita, wa na mga to na kung po yung mga
Pero na bibiyaw.
Ah, cambio cambio. Oo, ubos tayo mo gasolina. Tama na lang, oh, patay na ilog na. Ay, may agos pa rin pala dito.
Ayun oh, kabila.
Meron pa rin naman, mabababaw nga. Ito, bata nga dito. Maganda, mas maganda dito.
Mas maganda galiw siya eh. Oh. Ay patarang-harang na ba to?
Kahit hayaan mo na mga bata, ay ako, dalo man. Kaso walang aagos nga, mas maganda. Yan ang motor nanda. Ay, yata.
Hindi yan. Yun oh, sa unahan.
Saan motor nanda? Guys, dito na kami sa ano, yun yung B B boy ko. Ayan, dito na si Mark Raven makulit, naligo agad.
Ano mo anera?
Uh,
Basi kung to.
bo, na-video pa ang
Tuma, ikaw magdara kawit ko. Magdara ka plastic.
Oh, May kanya.
May
dalawa na tayo dyan. So guys, kakatapos lang kumain. At bibili tayo ng pangpatunaw sa tiyan. Ayan o. Dito to sa Korea. Pero nakasakop na daw to sa Sablayan Occidental na eh. No? Hanap tayo soft drinks kung meron dito. I love sunrise. I love sunrise resort. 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 Ayun, may soft drinks. May tinda rin dito. Ligo na sila. Ano din ako. Ang ano ko talaga naliligo na. Asawa, si Missus BARIKIS. Uh, naligo. Ha, lamig. Ah. Psst. Bata, batuta. Hi, sabihin mo. Hi. Ang kamay, ang kamay pa. Huy. Reben. Malalim yan, anak.
Ano ka? Huwag ka dyan, anak.
Ya, ga, ano ba nga?
Nak, sabihin mo, hi! Reben! Hi, sabihin mo, ganyan, oh, kaway, oh. Reben! Tama mo nga.
Ano toy? Ano ka timilke? Wa ko sinilas be, pwede yun niya.
Oo, eh.
Mek, video gani kami, Mek. Diyan lang Mek sa may taas ko, Mek.
Diyan, sama mo lahat kahit mga fifty, fifty seconds lang. Nak, nak, sige nga. Huwag, maraming sakay. Kanina nakasakay ka na dyan, oh. Bago nagbaba ka.
Oo, oh, maya mo na mo na. Gani mo to. Hindi mo na dito kay video.
Picturan ko anay kamo.
Oh, nak, ang bato.
Giron.
Yung guys, at anong oras na, uuwi na kami. Pero parang hindi pa uuwi yung anak ko. Reben! Uwi na tayo. Ha? Dito ka lang? Reben, uwi na tayo. Yan, yung bagong kasal. Yung inaanak natin. Yan. Daming naliligo din dito. Grabe, daming naliligo. Yun. Yun ang bakante at saka yun ang bakante. Ah, pero may tao. Yan. Pauwi na kami guys. At yan, kami magkasama na to. Doon sa to, ang kubo namin. Yan. Si Missus Missus Barikis. Yan, kasama nila. Kasama namin na auntie. Yan, pauwi na kami.
Oh, bihis na to, maalis na tayo.
Yun. Yun ang bagong kasal. Mag-asawa. Ayan, ayan, ayan. Babanlaw.
Ben, parito na.
Yan.
Parito na.
Lakas ng agos. Ano tayo dito? Ayan, oh. May bridge dito yung ano. Ayan. Linaw ng tubig, oh. Lamig yung anak. Yung anak ko, mga kulit. Hindi na daw siya uuwi. Uy, busog. Atong tulay na pala to, end na pala yan dyan. Itatagos pala yan sa Occidental. Sablayan. Yan. Ito ay ito ng Occidental. Pero ang kalahati nito o boundary ng Victoria Oriental Mindoro. May ganun pala, ngayon lang natin nalalaman. So hanggang dito na lang guys, hindi na namin i ano yung pauwi para makahimas na kami ang ayos. And again, please subscribe, Barikis. And ano na ulit, binalikan ko ulit. Ayan. Barikis, I'm out.